Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
Ayaw ni Roberto na makalaban si Olivia. Meron kasing alam si Olivia na sekreto ng mga Guerrero na talaga namang ikakasira ng angkan ng mga Guerrero kapag mabunyag ito. Kaya ito ang ikinatatakot ni Roberto. Kaya sa pakikipag-alyansa ni Olivia sa mga Montenegro ay hindi siya magdadalawang isip na ibunyag sa publiko ang nakakahiyang sekreto ng mga Guerrero. Sa kabilang banda naman ay walang magagawa si Tanggol kundi pumayag na lang na tumakbo bilang vice mayor. Ito kasi ang kagustuhan ni Ramon at Don Julio. Mapipilitan na lang si Tanggol dahil paraan niya ito bilang pagbawi kay Ramon sa pagkawala ng pera at kargamento. Bagamat walang alam si Tanggol sa politika, ay ayon kay Ramon ay marami namang umanong tumatakbo na wala ding alam. Samantala, ipapangako ni Olivia na gagabayan niya si Tanggol at tuturuan niya ito sa politika. Batikan na kasi si Olivia. Ngunit may mga kondisyon si Tanggol kay Olivia. Ito ay kapag manalo sila ay gawin ni Olivia ang kanyang trabaho at pagsilbihan ng tama ang taga Maynila. Ipapangako naman ito ni Olivia kay Tanggol. At gusto pa ni Tanggol na hayaan siya ni Olivia na dumiskarte sa pangangampanya. Samantala, ang San Dimas ang unang pupuntahan ni Tanggol para ipaalam sa lahat na tatakbo siya bilang vice mayor. Sikat kasi si Tanggol doon at maaasahan kaya tuwang-tuwa ang mga taga San Dimas maliban kay Rigor. Suportado nila si Tanggol. Masaya ang mga sunog baga sa San Dimas at ikakampanya nila si Tanggol. Napakarami pa nating dapat abangan sa mga susunod na episode. Paalam!